Magandang gabi, guys. At pagkatapos natin nga kumain, ay tayo ay namasada ulit. At nandito nga po tayo sa may Elsewhere, no? At oras natin, guys, lampas ng alas 11. Tara na, guys, at samahan niyo ko. At ako'y babalik na sa pinaka-main terminal. Medyo madilim dito, guys. Pinailawan lang natin ang ating ilaw na kaya may konting ano. Kanina, guys, nakapaghatid po tayo ng ano, Pasolo, Pacheco. Pacheco, Pasolo. At ang naging pamasahe ay 25 pesos lang, no? So guys, itong ano dito, yung kalsada dito sa may Elsewhere, ito ba talaga ay kalsada ba, mga kaidol, no? Maraming nakaparadang sasakyan sa tabi ng kalsada. Kaya halos hindi na makatakbo yung ano, yung tricycle na, yung tricycle maka ano na matulin, guys, no? Sa banda rito ay walang gaanong nakaparada. Pero doon sa dulo ay napakarami talaga. Sabi nga nila ay pag ay yung kalsada ay pinaradahan ay mapapandan na. Hindi siguro alam ng ating gobyerno na ito ay kalsada. Kung ito ay dinonate ng ano, lugar nila, dapat hindi nila paradahan yung gilid ng daan. Kasi ang kalsada para sa mga dumadaan na mga kaibigan. Napakahigpit dito sa Valenzuela, guys. At yun nga, siguro marahil ay hindi pa napapansin yung ano na yun, Malanday Elsewhere. Ayan. So pabalik na tayo, guys, sa pinaka-main terminal. Ayan. Pababa ng I. Fernando na tayo. Medyo madilim pa rin dito, guys. Walang ilaw. Walang pailaw. Kaya makikita nyo dyan na medyo talaga madilim. At mamaya-maya ay doon ay liwanag. Dito, guys, may konting liwanag. Ayan. Hindi naman lahat ng kalsadang dinadaanan natin madilim. Kaya ito nga, katulad dito, maliwanag.
Mga ilang araw din ako, guys, na hindi nag-vlog. Tinitingnan ko kung meron pa bang nanonood ng aking YouTube channel. Pero kahit papaano, ay meron naman. Lumalampas naman ang 20. One day ago, no? At pagka magkakasunod ang ating upload, ay hindi lumalabas ng ano, ng 20 ang nanonood, guys. So dito, guys, yung ating kababayan. Tulog na naman. Yan ating makakain. Manoy, may groupie ka, Manoy? Ha? Yan, chicharon na yan, magkano yan? 35? Walang maliit yan? Dapat may groupie para may pulot-pulutan. Wala ka nakuha? Sige. 35 pesos daw, guys. Chicharon na pampabata. Napakasipag niya kahit na sa kabila ng lahat ng kanyang kapansanan, kahit siya ay na-stroke, kaya nagtitinda pa rin. So, ikot tayo dito, guys. Yan, medyo mahaba pa ng konti. Ikot tayo dito. Tapos dito, guys, paikot. Guys, may nagpaputok. So, nakapaghatid tayo, guys, ng Tagalag at nagpakarga ako ng gasolina sa may Tiwala. Ay nakapag-sakay din tayo. Dito. Ano, lalakad.
Baba na nga patuloy tayo, guys. At papunta tayo sa pinaka-main terminal. Pinasyal ko yung aking mag-ina. Sana makakuha pa ng pasahero. Madaling araw na. At ibababa ko yung dalawa kong mag-ina natin sa ano, sa bahay namin. Alin? Sa ano yun? San Juan. San Juan. Oo. Yung nakasalamin na bakla. San Juan yun. Bumili ka ng tinapay, gugutom ka ba? Hindi na, malamok doon. Hindi ng lamok. Kain ka ng lugaw eh. Ayan, bumili ka na lang ng ano, yung noodles cup. Bibili kita. Noodles cup nga, may bulalo. Magkano yan? Hindi ba 25 lang yan? Tinapay gusto nyo? Ayun o, binigyan ko yung tinapay. Oh. Bali, 10 pisong tinapay, bumili ka, 20. Ah, 30 pala yun, oh. Ay, nahulog. Kunin mo.
Saan?
Ayan. Oh. Isang noodles cup, pumili ka ng tinapay.
May tinapay tayo ah.
10 piso tinapay niyo. Ano yan, bulalo, ne? Bulalo.
Oh, yun ang tinapay mo.
Eh, pili na kayo, kayo ang kakain, hindi ako. Kumain na ako eh. Putok na raw. Sais, dalawa na. Isa pa, dalawa piso. Ay, ilang pila na lang din ako eh. Napakalamok nga doon, magpapalamok pa kayo.
Dali mo na. O saka ito ilagay mo dyan sa plastic ko. Sa plastic ba yan? Iipunin mo yun doon. Kumain ako kanina doon sa terminal eh. Ilagay mo. Ah? Yan. Baka expire na rin. Baka expire. Bagay, paninda kasi yan, natutubo rin yan, may upa yan. Mahal talaga magtinda yan dito, ano? Mahal. Yung 30 na yan doon sa kanto, may mainit na na tubig. Akin yung susi. Ayun nga po guys, at gabi na, iniwan ko na yung aming sister. Kasi medyo nagugutom daw, kaya ibinili ko siya ng ano. Binili ko siya ng makakain. Noodles cup. Ayan na, gawin. Tingnan natin kung mahaba pa ang pila. Ayan, medyo may mga nakapila. Dito tayo sa loob.